Pag-ibig at Patawad. Ang kwento ng isang taho vendor. Mga kabeshi, sino sa inyo ang mahilig sa taho? Pa-comment naman diyan ng taho lover. Mga kabeshi, kamusta kayo? Ako na naman to, ang inyong lingkod na masayahing tagagabay sa buhay. Ngayon, pag-uusapan natin ng drum roll please, pag-ibig at patawad. Pero syempre, may halong tawanan para mas masaya, di ba? Kaya ready na ang taho nyo dyan dahil simulan na natin. Ganito kasi yan. May isang taho vendor, si Kuya Bong. Napaka-dedicated sa trabaho. Alas 5 pa lang ng umaga, gising na siya, dala ang kanyang balde ng taho. Pero alam nyo ba, isang araw may bumili sa kanya na suki, si Ate Marites. E kaso, nalaglag ni Kuya Bong yung extra arnibal sa kalsada. "Kuya, ano ba yan? Ang mahal-mahal ng arnibal ngayon!" sigaw ni Ate Marites. Pero si Kuya Bong, cool lang. Sabi niya, "Pasensya na po ate. Babawasan ko na lang ng 5 piso." Tapos biglang dumating si Mang Ruben, ang kapitbahay ni Ate Marites. Sabi ni Mang Ruben, "Ate, bakit ka galit? Napatawad ka nga ng Diyos sa mga utang mo sa tindahan, si Kuya Bong pa kaya?" Hahaha, ang galing, di ba? Parang si Jesus lang sa Parable of the Unforgiving Servant sa Mateo 18, 21 hanggang 35. Mga kabeshi, seryoso muna tayo. Sa kwento ni Kuya Bong at Ate Marites, napakita sa atin ang kahalagahan ng pagpapatawad. Sabi sa Mateo 18, 21 hanggang 22. Ilang beses kong patatawarin ang kapatid kong nagkakasala laban sa akin? 7 beses ba? Sinabi ni Jesus, hindi 7 beses, kundi 77 beses. Oh ha, ang forgiving ni Lord, ikaw pa kaya? Ngayon, paano natin maa-apply ang lesson na to? Simple lang. Ito, 4 na tips na masaya pero makabuluhan. 1. Magpatawad na parang nagbigay ka ng libreng taho. Hindi na babawiin, tapos may kasamang smile pa. 2. Huwag magtanim ng galit. Kasi kung nagtanim ka, baka tubuan ka ng sama ng loob.
Tatlo, i-pray mo yan. Sabihin mo kay Lord, "Lord, parang taho lang. Tunawin mo ang hinanakit ko." Amen. Apat, alam ko minsan may mga tao talaga na mahirap patawarin, lalo na kung inunahan ka sa pila ng taho. Pero remember, ang puso natin hindi kasing bigat ng balde ni Kuya Bong, kaya huwag natin punuin ng hinanakit. Magdasal tayo, mga kabeshi. Panginoon, salamat po sa inyong pag-ibig at pagpapatawad sa amin. Turuan niyo po kaming magpatawad ng buong puso, gaya ng pagpapatawad ninyo sa amin. Naway maging liwanag kami sa iba. Panginoon, bigyan niyo po kami ng lakas at kababaang loob upang magpatawad, kahit sa mga taong hindi humihingi ng tawad. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ayan mga kabeshi, hanggang sa susunod na kwentuhan natin ha. Tandaan, ang buhay ay parang taho. Sweet pa rin kahit minsan messy. Kahit magkaiba ang layers, sa huli nagiging isa, masarap at buo pa rin. Ganyan ang forgiveness. Ay siya, paalam na sa inyo. Bye-bye.